Hindi madaling mag-Grand Slam, lalo na kung San Miguel Beermen ang nakaharang. Ang kampeonato, hindi basta-basta lamang ibibigay sa'yo. Ngayon, kailangan-kailangan sana ang presensya ng mga veterano tulad ni Nambatac at Jayson Castro. Dahil sa panig nina June Mar Fajardo, lahat nag-aambag at batid mo na gusto talaga nilang manalo.
What a move there by Juami Tiongson.
Yeah, it goes over the outstretched hand.
Connection going.
Bam. That's the way to start out a half.
Jericho, they just can't seem to find the Kraken inside.
Ah.
Si Jordan Heading lamang talaga ang nag-stand out para sa Tropang Giga sa gabing ito. Oo, nandoon sina Brandon Ganuelas-Rosser at Kelly Williams noong umpisa, ngunit hindi ito nagtuloy-tuloy hanggang dulo. Inabot na marahil ng law of averages. Samantalang ang kaliweteng gunner ng T N T, kaliwat kanan ng pukol noong second half para lamang ang kanyang team ay makahabol.
Sure. But Heading says, I want to get into the fourth period with the lead. Puts up a three.
Bam.
Bang! Battling for that rebound. Heading another three.
Oh, he is hot.
Yes!
Si Abay at ang kasalukuyang best player of the conference, di mo namamalayan mayroon na palang double-double. Tapos ang kanyang katandem na si C J Perez, nakapagtala naman ng labing-anim na puntos. Mga puntos na naasahan ng kanyang koponan noong mga panahong nagbabadya ng makalapit ang kanilang kalaban. Kahit anong paghahanda, makagagawa pa rin ng paraan ng dalawang ito upang maiwanan ang kanilang mga bantay.
Marshall to C J. C J will put up a long one. Hits a big three.
Wow.
C J Perez knocks down a three. That was again with the defense right in his face.
Total team effort, yan marahil ang tema ng gabing ito. Ang mga puntos ng S M B nanggaling hindi lamang sa iilang tao dahil lahat ng ipinasok ni Coach Leo hindi siya binigo. Ang mga pamatay sunog ni Jericho talagang nakawawala ng apoy sa dibdib ng kanilang mga kalabang manlalaro. Ikaw ba naman, bawat puntos niya ay aangasan ka? Anong masasabi ninyo sa kanyang puntos na dalawampu't tatlo?
For the Beermen. Jericho Cruz hits another three.
Oh, that was huge. Beats Oftana. Goes right against Khobuntin. Gets met at the top with all of the contact.
Chot, saan ka pa huhugot? Kitang-kita ang discrepancy o agwat ng S M B kung bench scoring ang pag-uusapan. Labing walong puntos lamang para sa T N T habang sa Beermen, nag-uumapaw na limampu't tatlong puntos. Mabaliktad pa kaya ng Tropang Giga ang daloy ng kanilang kampanya o tatapusin na ito nila Coach Leo Austria? Bubuhos na ba ang confetti para sa S M B? Ano sa tingin ninyo?
What a shot there, though, <laughs> by Jericho. Really nowhere to go except take the shot from.
Muli, ang lahat ng aking komento ay sariling opinyon at obserbasyon ko lang bilang isang sumusuportang fan ng basketball, at kung hindi kayo sang-ayon sa akin ay feel free to share ang inyong sariling opinion sa comment section. Spread love, not hate lang tayo palagi. Huwag sanang poot at galit ang ating pairalin kundi puso at pag-ibig. Salamat sa inyong panonood. Pindutin lang ang subscribe at notification bell button para di nyo ma-miss ang mga susunod ko pang videos. Salamat sa suporta. Hanggang sa muli.